So ayan guys, ito yung mga batang lumaki dito sa probinsya. Ang galing nila maglakad oh. Two years old pa lang siya. Pero tingnan nyo po. Ang galing niya maglakad. Ang bilis. Age of two years old ha. Napakalayo na nilakad namin. Ayan siya, nauna pa siya sa amin oh. Dito kami nang galing ha. Raven, wait lang. Dito kami nang galing. Ay. Diyan kami nang galing oh. Ayun pa nga yung, ayun pa sila mama oh. Nahihirapan umahon. Yun pa sila. Samantalang yung batang maliit na yun. Ayan oh. Ayan yung batang maliit na yan oh. Oh. Diba? Ayan yung batang maliit na yan guys. Galing.